Ikalawang aklat ni Samuel, ikadalawamput apat na kabanata. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab uli laban sa Israel, at kanyang ikinilos si David laban sa kanila na sinabi, Ikaw ay yumaon, iyong bilangin ang Israel at Juda. At sinabi ng hari kay Joab na puno ng hukbo na kasama niya, Magparot parito ka nga sa lahat ng mga lipi ng Israel, mula sa Dan hanggang sa Beersheba, at bilangin ninyo ang bayan upang aking malaman ang kabuuan ng bayan. At sinabi ni Joab sa hari, Ngayon dagdagan ng Panginoon mong Diyos ang bayan, sa gaano man karami sila na makaisang daan pa, at makita ng mga mata ng aking Panginoon na hari. Ngunit bakit nalulugod ang Panginoon ko na hari sa bagay na ito? Gayunman ang salita ng hari ay nanaig laban kay Joab at laban sa mga puno ng hukbo. At si Joab at mga puno ng hukbo ay nagsilabas mula sa harapan ng hari upang bilangin ang bayan ng Israel. At sila'y nagsitawid ng Jordan at nagsihantong sa Aroer, dakong lakanan ng bayan na nasa gitna ng libis ng Gad at sa Jazer. Saka sila nagsiparoon sa Galaad at sa lupain ng Tatim Hodsi. At sila'y nagsidating sa Danjaan at sa palibot hanggang sa Sidon. At nagsiparoon sa katibayan ng Tiro at sa lahat ng mga bayan ng mga Hebeo at mga Cananeo. At sila'y nagsilabas sa timugan ng Juda sa Beersheba. Sa gayon nang sila'y makapagparot parito na sa buong lupain, ay nagsiparoon sila sa Jerusalem sa katapusan ng siyam na buwan at dalawampung araw. At binigay ni Joab sa hari ang bilang ng pagkabilang sa bayan. At mayroon sa Israel na walong daang libo na matapang na lalaki at nagsisihawak ng tabak. At mga tao sa Juda ay limang daang libong lalaki. At ang puso ni David ay sinaktan niya pagkatapos na kanyang mabilang ang bayan. At sinabi ni David sa Panginoon, Ako'y nagkasala ng malaki sa aking nagawa. Ngunit ngayon sinasamo ko sa iyo na iyong pawiin ang kasamaan ng iyong lingkod, sapagkat aking ginawa ng buong kamangmangan. At nang bumangon si David sa kinaumagahan, ang salita ng Panginoon ay dumating sa propeta Gad na tagakita ni David na sinasabi, Ikaw ay yumaon at salitain mo kay David. Ganito ang sabi ng Panginoon, Pinagpapalagayan kita ng tatlong bagay. Pumili ka ng isa sa mga iyon upang aking magawa sa iyo. Sa gayon naparoon si Gad kay David at nagsaysay sa kanya at nagsabi sa kanya, Darating ba sa iyo ang pitong taon na kagutom sa iyong lupain? O tatakas ka bang tatlong buwan sa harap ng iyong mga kaaway samantalang hinahabol ka nila? O magkakaroon ba ng tatlong araw ng pagkasalot sa iyong lupain? Ngayon muniin mo at dili-dilihin mo kung anong kasagutan ng aking ibabalik doon sa nagsugo sa akin. At sinabi ni David kay Gad, Ako'y nasa totoong kagipitan. Mahulog tayo ngayon sa kamay ng Panginoon sapagkat ang kanyang mga kaawaan ay dakila, at huwag akong mahulog sa kamay ng tao. Sa gayon nagsugo ang Panginoon ng salot sa Israel mula sa umaga hanggang sa takdang panahon. At namatay sa bayan mula sa Dan hanggang sa Beersheba ay pitumpung libong lalaki. At nang iunat ng anghel ang kanyang kamay sa dakong Jerusalem upang gibain, ay nagsisi ang Panginoon sa kasamaan at sinabi sa anghel na lumipol ng bayan, "Siya na, ngayon itigil mo ang iyong kamay." At ang anghel ng Panginoon ay nasa giikan ni Arauna na Jebuseo. At nagsalita si David sa Panginoon nang kanyang makita ang anghel na sumakit sa bayan, at nagsabi, "Narito, ako'y nagkasala at ako'y gumawa ng kalikuan. Ngunit ang mga tupang ito, anong ginawa? Isinasamo ko sa iyo na ang iyong kamay maging laban sa akin at laban sa sangbahayan ng aking ama." At si Gad ay naparoon sa araw na iyon kay David at nagsabi sa kanya, "Ikaw ay yumaon. Magtayo ka ng isang dambana sa Panginoon sa giikan ng Arauna na Jebuseo." At si David ay umahon ayon sa sinabi ni Gad kung paanong iniutos ng Panginoon. At tumanaw si Arauna at nakita ang hari at ang kanyang mga lingkod na nagsisilapit sa kanya. At si Arauna ay lumabas at nagpatira pa sa harap ng hari. At sinabi ni Arauna, "Bakit ang aking Panginoon na hari ay naparito sa kanyang lingkod?" At sinabi ni David, "Upang bilhin ang giikan sa iyo na mapagtayuan ng isang dambana sa Panginoon upang ang salot ang matigil sa bayan." At sinabi ni Arauna kay David, "Kunin ang aking Panginoon na hari at ihandog kung ano ang inakala niyang mabuti. Narito mga baka na panghandog na susunugin at ang mga kagamitan sa giikan at ang mga pamatok ng mga baka ng pangkahoy. Ang lahat na ito, o hari, binibigay ni Arauna sa hari." At sinabi ni Arauna sa hari, "Tanggapin ka nawa ng Panginoon mong Diyos." At sinabi ng hari kay Arauna, "Huwag, kundi katatuhan ang bibilhin ko sa iyo sa halaga. Hindi nga ako maghahandog ng mga handog na susunugin sa Panginoon kong Diyos na hindi nagkahalaga sa akin ng anuman." Sa gayon binili ni David ang giikan at ang mga baka ng limampung siklong pilak. At nagtayo roon si David ng isang dambana sa Panginoon, at naghandog ng mga handog na susunugin at ang mga handog tungkol sa kapayapaan. Sa gayoy, nadalanginan ang Panginoon dahil sa lupain, at ang salot ay tumigil sa Israel.